Wala pang pinal na desisyon na natanggap ang COMELEC Maguindanao del Norte mula sa COMELEC Central Office hinggil sa rekomendasyon ni Chairman George Garcia na isailalim sa COMELEC Control ang bayan ng Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte kasunod ng serye ng mga pamamaril na naitala sa bayan kung saan kabilang sa mga pinaslang ang election officer ng bayan at asawa nito. Ito ang sinabi ni Maguindanao del Norte Provincial Election Supervisor Attorney Nabil Mutia. May mga mungkahi din anya silang natatanggap na gustong isailalim sa COMELEC Control ang buong probinsya ng Maguindanao del Norte. Bagay na anya ay magiging mahirap hindi lamang sa COMELEC at sa otoridad, kundi maging sa LGU.
Yes, inintay pa namin yung tawag dito, yung official na paper, no, coming from the Commission en Banco na declaring Datu Odin Sinsuat or the province of Maguindanao del Norte under COMELEC control. So, kasi mayroon ding proposal na why not the entire province na, but currently we are still deliberating on it. So, siyempre, pati yung mga financial implication din yan, kailangan ng budgetary requirements yan eh. So, yun, pinag-aaralan din natin. Must be with consultation with our partners in the PNP and the AFP, no, yung tinatawag natin na Provincial Joint Security Control Center. And of course, the election officers ng mga munisipyo na sa municipal level, what's their take, no, if there is a necessity. Kasi ang COMELEC control naman is last resort na yan eh. Kasi yung implication, imagine the implication, no? Hindi lang sa peace and order, kundi pati na rin it will affect also the LGU. Kasi malalagay sa task force lahat. We will implement curfew, mga ganyan. Yung presence ng security forces natin, siyempre mas magiging intense, no? So, may malaking pagbabago pag nalalagay ang isang lugar sa COMELEC control. So, as much as possible, kung hindi naman kailangan, hindi natin ilalagay. Ang the recommendation of the chairman is Datu Odin Sinsuat only. So, if siyempre, yung mga nangyayari din kasi, grabe din, di ba? Sunod-sunod eh. Aside dun sa nangyari kahapon, mismong election officer, no? Na kung titingnan natin, siya yung chairperson ng Municipal Joint Security Control Center. It means na under sa kanya yung Marines, yung counterpart niya sa AFP, pati Coast Guard, maski yung Chief of Police ng Datu Odin Sinsuat. Pero Mayroon pa rin naglakad na gano'n, no, na nangyari. So, tapos before that, yung insidente rin involving the ethnic barangay captain. No? So, and even before that, marami nang nangyari. So, that is why siguro that prompted the chairman to recommend. No? So, we are still waiting kasi isasubmit daw yun sa en banc, recommendation yun sa en banc, meaning lahat ng commissioners na sitting en banc. So, pag na-approve na din, hinihintay namin dito.